Ginataang kanduli sa luyang dilaw, mga boss, idol and madam. I-comment mo dyan sa baba kung kumakain ka din ito. Isa sa popular na luto sa kanduli dito sa Talim Island at sa Laguna Lake. Ay grabe, pagkakasarap nito mga boss, idol and madam. Pakishare naman ang video na ito kung kumakain ka ng isdang ito. At pakicomment naman kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. At kung di ka pa nakapollow at bago ka pa lang sa page na to, baka naman pakipollow ng page natin mga boss, idol and madam. Salamat! Inuna ko na nga palang maggisa ng bawang dyan. Pagkatapos isinunod ko na rin ang luya. At kayo nang bahala kung anong gusto nyong iuna sa dalawa. Basta huwag nyong kakalimutang maglagay ng sibuyas at ng luyang dilaw. Dahil iyan ang magpapasarap at magpapaganda sa niluluto natin. At syempre huwag natin kakalimutang maglagay ng sili, kahit anong sili pa yan, walang problema. At pagkatapos natin maggisa, unti-unti na natin ilagay ang kanduli isa-isa. Ay grabe naman talagang pagkakasarap ng sariwang kanduli. Huli pa yan ng mga kasama namin bata sa pangangapa. At salamat nga pala sa followers natin na nag-request ng lutong ito. At syempre huwag natin kakalimutan maglagay ng paminta, pamintang buo o kahit durog pa yan. Timplahan na rin natin ng asin, depende yan sa panlasa na gusto nyo. Timplahan na rin natin ng suka at once na hindi maubos to, hindi to mapapanis. Kaso tingin ko pa lang ay kukulangin pa ang ulam na to. Pagkatapos yan, maglagay na rin tayo ng alternatibong kakanggata kung wala tayong sariwang kakanggata. Grabe, ganito pa lang makikita mo na pagkakasarap na, pero mas masarap talaga kung sariwang kakanggata. Sino ba naman yung mga nagsasabi na hindi daw masarap at malasa daw ang isdang ito? Subukan nyo lang gawin ang lutong ito ay sigurado uulit-ulitin mo talaga ito. At pagkalipas lang ng ilang minuto ng pagpapakulo at pagpapalambot, maaamoy mo na at malalanghap ang ginataang kanduli sa dilaw. At para sa mas masarap na resulta, mag-add pa tayo ng isang sachet na kakanggata Coco Mama. Sigurado, pag natikman mo ito, hindi lang pangalan mo ang makakalimutan mo, pati yung sama ng loob mo sa biyanan mo, makakalimutan mo. So yun lang mga boss idol, ako si Talim Island Pride and thank you so much for watching. Ito ang finished product ng ginataang kanduli sa luyang dilaw.